Takpan mo.
Ano ba dito?
Pandarin mo daw, sir. Yung pakinggan natin yung makina. Para sabay-sabay natin baklasin yung eh. Malakas gid.
Eh, sa cambio, nag-ano siya. Parang sa cambio.
Kambyo, naglalaro.
Pagka naka-primera, pag ano,
Ikambyo mo. Sige, ikambyo. Neutral mo. Diyan. Ito ka muna dyan. Si Marlon muna dyan. Ito ah. Ito gagawin mo. Tangkalasin mo itong tangke. Alam mo naman, kabisado mo na ito. Pangkalasin mo ito lahat. Tawag ka lang kung mayroong nga hindi kaya tanggalin. Pangkalasin mo lang. Oh. Tapos yung tapit, kalasin mo. Tapos baklasin mo ito dyan. Pagkatapos na baklas niyan, tawagin mo ako. Magbibigay tayo ng tip dito sa magkalas. Itong N S one sixty, N S two hundred na F I, bantayanan niyo yan, no? Yun yung dahilan. Delikado yung magliyab yun, sir ba? Delikado magliyab to.
Ay, naalala ko na na eh.
Oh.
Mana ng bagong ano,
Buo, buo pa naman bibilhin ito.
buo yung kumain.
Nagtatagas kasi siya, oh.
Epoxy lang. Ang ano yun, bagong sila, nangangamoy.
Nung pagbili mo, ganito na siya.
Ah, ganyan na talaga. Pero sa, sa pinsan ko naman yan.
Oh. Oh, nadali yun pag pagbaklas. Kasi ibang ginagawa magbaklas doon sa pinakapuno. Ang akin magbaklas ko para safety yung kuan, ito lang dito.
Mali ang putol.
Oh, dito lang pangkalasin. So, epoxy talaga mangyari niyan. Dito, ito lang kakalasin niyo ah. Yung hose nanggagaling doon sa ilalim ng tangki doon sa fuel pump niya, huwag niyong bunutin sa puno. Kasi napakarami na na disgrasya ganyan. Ba? Yung dulo nito, dito mo lang i-disconnect. Tapos ito naman yung kabila. Ito, ito. Ito yung i-disconnect mo dito para maiwan to. Hmm, para ito lang hugutin. Share ko dito sa mga kapwa mechanic na hindi pa nakaranas na magbaklas ng uh, N S one sixty F I at saka yung R S F I at saka yung N S two hundred F I. Huwag kayong magkalas dito kaya ano yung nangyari nito eh. Sabi ng may-ari to, epoxyan na lang niya.
Pag yan nakalagay, huwag dito kalasin. Itong dulo na lang, connection doon sa fuel filter. Kasi dito, pag nagkamali kayo, mababali yan. Pag nabali, buo pa naman yan, six thousand plus. Yun, ingatan nyo. Huwag ipairal yung fried. Huwag ulit, napakarami ko na na-encounter dito na ganito na mga sira. Kino-concern ng mga customer. Oh, ayaw maniwala tayo ng mga gawa. Puro yan mga rouser ginagawa natin, kaya nagsishare tayo ng video. So yung ginawa natin mga kapayos, pag mga ganitong basag, epoxy natin kasi yung budget sa may-ari. Kasi alam mo magkano to? six thousand plus to. So ulitin ko, pag dito kayo nag, dito yan, nakaganyan, huwag niyong kalasin dyan. Dit, huwag kayo dito magkalas kasi naano talaga yan. Na, dalawa lang option yan. Maaaring basag, maaaring hindi. Kasi may mga matitigas yan. Okay, oh, dito. Gawa natin. Puro makina. Hugasan mo lang yan. Pagkatapos hugas, tawagin mo ako. Magulo. Oh no! Tigas ang clutch cable. Silipin natin to. Dalawa. Alisin natin tong isa mo, sir, ha? Ibalik natin sa stock para mas malambot. Ah. Magamit yan, emergency. Balik lang natin sa standard para mas maganda yung piga. Okay. Sinuwin, papalit natin. Ang kuan, ito, ito, adjuster. Ipantay mo siya dito. Yan, pantay. Pag napantay mo yan, ilagay mo to. Yan, pag napantay, ilagay mo yan. Yan. Oh, ganyan yung kailangan dito may konting play para maganda yung cambio. Malambot na siya. Okay, takpan mo. Erase natin. Wala na gid.
Okay. Check natin kung nawala ba ang kwan. Wala na, sir. Okay. So, under observation pa rin yan. Kung babalik siya, yung sensor.
Ay, tornilyo to rito.
Oh, lagyan ito na yun. Isa, ano ito rin? Kahit anong tornilyo, pwede yan. Wag, Jis.